Imo.
Oh, kana.
Wala.
Dagan ra?
Okay na.
Daga na? Oo. Oo, na.
Ito.
Pula raw. So,
Ibaw mo naman ka naman ay number sa.
Oh. Sa ubos.
Uy. Really man.
Automatic na linaw para sa'yo.
Gisuon na ko ang tirang birtude.
Tira Berto. Berto!
Lah. Dakuha na, bakla man tingali.
Lagi magina bakla.
Lagi pa ay.
Igo mo igo imo tinana, bali imo tinana.
Correct gid.
Ayo gusto mo. Alay. 915 man. Sunta.
915. Na kaagi kami ko ano.
Ah, lagi.
Ko kakrong adlaw ko kuloto.
Tulong mo jud si ko.
Bilangan pag ako tagi ako sa
Ano iba ba? Tigil ba?
Hapit na to pagka
Bati lang mga damahan sa tanggop. Bati kay lang damahan. Sada pa ni.
Ay, number.
Kuha.
Dito pindot. Wait lang, wait lang, wait lang. Balik.
Tawag man. Jun.
Asa yung
Tapos si Tatang.
Johnny Tatang na lang.
Dagan ba siya?
Hadlok.
Ah, kalabira eh.
Drive. Bugo kayo ma. Hadlok siya dengan kita mga ngagi.
Mga balay ko.
Sa kuan ba anong sa kapag gamay korte.
Ah.
Panghusay ko rin.
Kung gigamit ani wala.
Wala na.
Pwede mo kamo.
Nila yung batan.
Pwede mo request ka, pwede mo kamo na lang caretaker da para kami mo tuyo. Ah.
Banyak eh.
Ano
Baga ka sa.
Oh,
Kailangan niya ko ano.
Nah.
Hindi ka.
Kapili na to. Tabla to.
Sa tawag na kanang kondisyon ka kami naman
Bisyon. Dito.
Hmm?
Yan na ganyan. Hindi ko. Balik. Nagkatusay.
Hmm. Fix ito sa mga. Ah. <coughs> Gabi nanawag ka. Manda na og kadlaw tingala ko nga. Niyo ko ano mo tayo manawag ka. Last tatanong ko sa grab ko ito manawag ko tulog kay ko. Kaya ko matawag lang kayo mga gabi ko kapay ko mo. Nakatulog ko pareho.
Tira na.
Eh, ini mga pagkapinturan ito.
Ngani masugot ka. Mo asawa ngani pamasad mo laki mo masad. <laughs>
Dito na.
Higo ra mo ka intra.
Asawa nimo. Kung pamasad siya ni makita nimo gikot-kot <laughs> na iya kay masad. Dala ko kag sundaw.
Ang asawa di man to magpamassage og lain gud. Kay ako galit bawal mo magpamassage og bahay.
Di ba kay nindot ang pamasad og lain gud.
Tungod ani oh. Sa ikaduhang suot nako. Ang pwede ra mo massage nako jud kuan. Kuan kanang buta. Pero dili bay na. Pero kung dili ka buta ng laki ka di ka pwede mo massage.
Lama yung siha. Mata niya.
Except na lang kung naa kay something ba, naa kay kanang special mga special person. And this naman ay kanang mag-massage nga mga disabled ba.
Di na tinuod eh. Pag-edit ra mo agad. Isto. Mabuk. Nindot tunog ba?
Kapildi mo, sa din.
Mao ra nagpildi no.
<laughs> Pildihan din na.
Yun pala yun.
Baka di na magabot og kuan, baka malangan mo gud og padamahon pang usa.
16 minutos.
Media patay na.
Sampak.
Sampak, matay.
Patay.
Bili, bili.
Okay, magandang gabi mga kadamista. Ayan o. Ang kalaban ko ngayon ay si Arpay ng Kapatagan, Lanao del Norte. Kung bago lang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang inyong panonood dito sa ating channel mga kadamista. At paki-like na din yung ating video no mga kadamista. Ayan o. Magbabasa muna tayo ng mga comment dito sa Game 7 sa nakaraang Iligan Dama Tournament. Sige, Sister Grace, pakibasa.
Damazone TV, ang galing mo master, natalo pa si Mando kahit apat sa kanya, tatlo lang sa'yo.
Yung posisyon na yon, talagang pwede pa talaga siyang matalo doon. Pag nagdama yung tatlong pyesa ko, is check, matatalo talaga siya doon. Sige.
Efren Podador, galing mo talaga idol.
Yes, salamat, salamat.
Lionel Sagid, shout out Idol Joy, Boss Joy, galing mo talaga.
Thank you.
Triple Dama TV, mga gahi nga tirada abanti, gaw Mando.
Ayan no, so kahapon may nabalitaan ako no na tumawag ka daw, Pedro or Triple Dama TV doon sa kaibigan ko na pumunta daw ako diyan ng Tagum. So at saka si Mando din, gusto din akong makalaban no or mag-sit daw kami ng laban, bigyan ko daw siya ng tabla parehas. So dadayuhin daw natin siya sa Tangub. So i-schedule natin 'yan. Sige, sige, continue.
Princess Grace Bacalso, shout out Joy from Lapu-Lapu. Clave Princess, galing mo talaga master, full support from Inupakan.
Yes, salamat.
Git Git Ukop, shout out John Lloyd Pukot ng Toril Davao Master.
Yes.
Ruben, shout out Boss Tagum City. Shout out next video boss from Tibungco Davao, Robert Laguna.
Yes.
Cecil Ondong, shout out Brad Prisco Salahid of Luon Bohol.
Yes, shout out sa iyo, Boss Fresco. Hindi ka na ba nakabalik ng Cagayan? Sige.
Leon Jovita, shout out.
Shout out sa lahat ng mga taga-Alabel, Sarangani Province. Sige.
Michael Cando, shout out.
Yes.
Dama Master, shout out. Fer, napakagaling.
Yes, salamat.
Edwin Cortez, Master Joy, unsaon pagdula Tornado Up. Edwin Cortez, Cantilan, Surigao Sur.
Mag-upload ka ng Tornado nga app sa iyong cellphone para Mag-download ka, mag-install.
Download.
Sige.
Dominic Sale, shout out Master Joy.
Dominic Sale, langas man ang video, master.
<laughs> Sige.
Aljun Kagaanan, shout out. Maura.
Ayan no. Sige, sa lahat ng mga gusto at interesado na kumuha ng books kasi books lang talaga yung isang paraan para umakyat yung level niyo sa dama. Dahil walang mga grandmaster no na walang grandmaster na walang books no. Lahat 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 talaga halos-halos na mga kilala ninyo sa YouTube is may books talaga no. Tsaka update din natin is ano, may nakausap tayo no na kakilala daw ni Nelson Bicol no. So pag nag-reply na yon is baka mapakiusapan ko siya na maglaban kami. Ayan no, sige, sa lahat ng mga interesado na kumuha ng box, i-chat nyo ko or tawagan nyo ko dito sa aking Facebook account na Arnel Nawal, o di kaya tawagan nyo ako sa aking cellphone number 095565 03796. Yun na lang siguro sa ngayon. Magpapaalam na ako hanggang sa susunod. Ako nga pala si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, The Book Breaker. Ako ang iyong Kadamista. To God be the glory. Kita tayo sa susunod.